Uh, magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan at mga mahal na kapatid. Ang tatalakayin po natin ngayon ay yung bakit galit na galit sila sa kaisahan ng Iglesia Ni Cristo. Lalo na sa panahon ng botohan. Bakit nagagalit ang mga kababayan natin? Dahil sa sumusunod tayo sa pamamahala ng Iglesia. Bakit daw para tayong mga uto-uto na kung ano man ang maging desisyon ng pamamahala ay sumusunod tayo sa, sa kanya? Bakit daw wala tayong kalayaan? Bakit walang kalayaan kayo? Bakit wala kayong sariling desisyon? At bakit, bakit ginagawa nyo yan? Parang may nagsasabi pa nga, para kayong na-hypnotize. Di po ba? Para kayong na-hypnotize. Nako. Wala raw kayong sariling desisyon. Yun ang gustong uh, sabihin ng mga kababayan po natin. Wala raw tayong sariling desisyon. Hindi kagaya nila na kung sino ang maibigan nila na iboto, yun ang iboboto nila. Wala raw tayong kalayaan, mga mahal na kapatid at mga kababayan. Totoo po ba ang sinasabi nila na walang kalayaan ang Iglesia Ni Cristo dahil sa pagboto ay ang ano po ang nasusunod ay ang pamamahala? Alam niyo mga mahal na kababayan, ito lang po ang masasabi po namin sa inyo. Sa totoo lang, kami po ang tunay na malaya. Kami po ang tunay na may kalayaan. Ano po? Bakit? Kasi yung kaisahan po sa Iglesia Ni Cristo, alam niyo mga mahal na kababayan, yun po ay utos ng Diyos. Ang nakalagay dyan sa Biblia, mangagkaisa kayo ng akala, ng pag-iisip, maging ng paghatol. Ang pagboto po, mga mahal na kababayan, kung babasahin po ninyo sa diksyonaryo, ay isang uri po yan ng paghatol. Hahatulan ng taong bayan kung sino ang uupo at iboboto. O, yung pagboto po ay isang uri po yan ng paghatol. So wala po kaming nalalabag na aral ng Diyos at hindi po totoo na hindi po kami malaya. Sa totoo lang, kami po talaga ang tunay na malaya. Bakit? Dahil nagpapasakop po kami sa mga namiminuno po sa amin. At yung pagpapasakop sa pamamahala at yung pagkakaisa sa pagboto, sa pagpapasya, ay isang napaka-banal na bagay. Sapagkat yan po ay utos po ng ating Panginoong Diyos. Eh, magtatanong na naman ang iba, eh, saan yan mababasa?
Alam niyo mga mahal na kababayan, walang ibang walang ibang talata ang ibibigay namin sa inyo, kundi yung talatang laging ginagamit ng Iglesia Ni Cristo na magkaisa maging sa paghatol o sa pagboto. Yung kaisahan po ng Iglesia Ni Cristo, kaisahan hindi lamang po yan ng mga miyembro. Kaisahan po yan ng Panginoong Hesukristo at ng ating Panginoong Diyos. Kaya hindi po nababali yung kaisahan ng Iglesia Ni Cristo. Ipapakita ko po sa inyo ang talata, mga mahal na kababayan. Ito po ang talata. Paki- basahin po natin para mas lalo po ninyong malaman na bakit ba talaga ang Iglesia Ni Cristo nagkakaisa? Bakit ba kapag ka-eleksyon talaga ang kaisahan solido? Bakit para bagang takot na takot silang suwayin o sirain yung kaisahan? Talagang nakakatakot po sirain po yun. Dahil yun po ay kalooban ng ating Panginoong Diyos at kapag nilabag mo po yan, ang, ang ibubunga po niyan ay kasalanan. Kaya ang ginagawa namin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, kung ano yung pasya ng pamamahala, abay yun ang aming iboboto. Kasi wala naman po kaming pakialam dyan sa mga sa mga ano, sa mga politiko. Matalo man yung sinamahan namin, manalo man yung sinamahan namin, yung binotohan namin, panalo pa rin po kami. Bakit? Kasi po natupad namin yung yung utos ng Diyos, yung kaisahan na mangagkaisa maging sa paghatol. Ganun po yun. So ipapakita po natin yung talata. Ito po mga mahal na kababayan. Okay po mga mahal na kababayan, ito na po yung talata na pinagbabasihan po ng Iglesia Ni Cristo. Bakit po kami talaga nagkakaisa? At nakasulat po talaga yan sa Biblia. Ito po ha, babasahin po natin. Sa unang Korinto one ten. Ayan po. Babasahin po natin. Ngayoy ipinamamanhik ko sa inyo mga kapatid, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng isa lamang bagay. Isa lamang bagay. At huwag mangagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi. Bawal magkaroon ng pagkakabahabahagi ha. Ano pa? Napakaliwanag dyan. Kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Yun po mga mahal na kababayan ang, ang talata na sinusundan po ng Iglesia Ni Cristo. Kaya kung kayo man, kung kami man na Iglesia Ni Cristo ay nagkakaisa, ay hindi po dahil sa yan ay kalooban lang ng pamamahala. Hindi po.
Wala pong, <coughs> excuse me, wala pong ipinapatupad ang pamamahala sa Iglesia Ni Cristo nang hindi po nakasulat sa Biblia. Kaya magtataka kayo, bakit itong mga Iglesia Ni Cristo parang takot na takot na uh, sirain ang kaisahan? Kasi nga po, utos po yan ng Diyos. Utos po yan. Ayan o, tingnan nyo. Di ba? Ipinamamanhi ko sa inyo mga kapatid sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Isipin nyo, sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng isa lamang bagay at huwag magkaroon sa inyo ng pagkakababahagi, kundi mga lubos kayo sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Kaya kung kayo man, kung kami man ng mga Iglesia Ni Cristo nagkakaisa, yun ang hindi po ninyo kayang gawin sa ibang relihiyon. Bakit? Kasi nga, hindi po ninyo sinusunod ang kalooban ng Diyos. Tandaan po ninyo ang talata, unang Korinto one ten. At basahin po ninyo sa inyong uh, Biblia. Ano po? Ano man ang relihiyon nyo, basahin po ninyo. Basahin nyo po yan para malaman ninyo kung bakit ganun ang Iglesia Ni Cristo. O ito pa, may ipapakita pa ako. Sino ba ang kaisa ng Iglesia Ni Cristo sa kaisahan? Kami lang ba ng mga kaanib? Ang pamamahala lang ba? Ang mga ministro at manggagawa lang ba? Ito may, may papakita po ako sa inyo na talata na sana makatulong po sa inyo. Ito po. Okay, ito na nga yun mga mahal na kababayan. Ito, ito po yung talata. Bakit po talaga nagkakaisa ang Iglesia Ni Cristo? Ayan o, sa unang Juan, ayan sa unang Juan, ah, hindi pala sa Juan labing-siyete, twenty-two. Ayan o. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. O, di ba? Isipin nyo, sino ang nagbigay ng kaluwalhatian sa Iglesia Ni Cristo? Walang iba po kundi ang Panginoong Hesukristo. Ayan o. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo, ibinigay ng Ama, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa. Isipin mo, maging isa. Ha, hindi kanya-kanya, babahagi. Na gaya naman natin na iisa. O kung paano nagkakaisa yung Ama at ang Diyos. Ah, ang Ama at ang Diyos. Si Kristo at ang Diyos. Kung paano sila iisa sa layunin, sa pangangalaga sa tupa, sa lahat, iisa sila. Ganon din ang ginawa ni Kristo sa Iglesia Ni Cristo. Para ano? Para anya maging isa. O, di ba? Isipin mo, yung kaluwalhatian binigyan, ibinigay sa Iglesia. O, di ba? Yung kaluwalhatiang ibinigay ng Ama, ibinigay ni Kristo sa Iglesia.
Ibinigay para ano? Para gawing maging isa. Ay, napakaliwanag, ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. O, di ba? At yung karugtong, ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa. <laughs> Imagine, mga lubos sa pagkakaisa. Kaya nga yung kaisahan sa Iglesia Ni Cristo, utos po yan ng Biblia. Kaya hindi po masisira po yan. Upang makilala ng sanlibutan. O, di ba? Tingnan nyo, kilalang kilala na ang Iglesia Ni Cristo sa buong mundo dahil sa kaisahan, lalo na sa araw ng halalan. Kilalang kilala kahit saan. Upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. O, di ba? Kaya yung kaisahan sa Iglesia Ni Cristo, mga mahal na kababayan, utos ng Panginoong Diyos. Utos ng Panginoong Diyos. Di po ba? Yan ang utos na hindi ibinigay sa iba. Di ba? At hindi yan nasusunod ng iba. Nako. Yan mga mahal na kababayan, ipinakita ko na po sa inyo ang dalawang talata. Ah, tatlo nga yun eh, tatlo. Bakit ang Iglesia Ni Cristo nagkakaisa? Bakit hindi kaya, hindi pwedeng labagin ang kaisahan? Bakit nagkakaisa sa, maging sa pagboto, sa paghatol, sa salita? Ano man ang ginagawa ng Iglesia Ni Cristo, bakit may kaisahan? Yun po ay utos ng Diyos. Utos ng Diyos, kung paano silang nagkakaisa ng Ama kay Kristo, ganun din po ang Iglesia Ni Cristo, nakikipagkaisa kay Kristo, maging sa Diyos. Bakit? Yung kaisahan po ng Iglesia Ni Cristo, kalooban po ng Diyos yan. Kaya kami naman na mga miyembro sa Iglesia Ni Cristo ay hindi pwede. Sino ba kami na hindi susunod sa Diyos? Di ba? Ika nga, bago ang tao, Diyos muna ang susundin namin. Kaya yung kaisahan, yung kaisahan ng Iglesia Ni Cristo, hindi po yan masisira ninuman. Sapagkat ang kaisahan ng Iglesia Ni Cristo, kasama po dyan ang Diyos, ang Panginoong Jesucristo. Ang pamamahala, ang lahat ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo, iisang katawan po yan. Kung ano ang pasya ng ulo na si Kristo, yun ang gagawin ng katawan. Eh tama nga naman. Si Kristo ang ulo ng Iglesia, ng katawan. Oh, yung Iglesia Ni Cristo, kung ano yung desisyon ng, ni, ni Kristo, yun ang susundin ng katawan. Pangit naman na kung saan ba kayo nakakita na nagdesisyon ng ulo, hindi sinunod ng katawan. O, di ba? O halimbawa, ito na lang, sampul na lang sa katawan po natin. Nagdesisyon ng ulo na, oh, kumain ka na, gutom na ang tiyan. Anong gagawin nitong kamay? Kukuha ng pagkain, isusubo sa bunganga. Anong gagawin ng bunganga? O, ngunguyain niya. Oh, kapag ka nanguya na ng maayos, lulunukin. O, di ba? Bakit? Yun ang kumandang utak. Yun ang kumandang ulo. Ganun po ang Iglesia Ni Cristo. Kaya uh, wala tayong magagawa. Eh, ganyan talaga eh. Utos ng Diyos yan eh. Hindi pwedeng hindi kami susunod dahil utos at kalooban ng Diyos ang kaisahan. Kaya yung mga sumisira na dahil daw nagkakaya, na, na brainwash lang kayo o naloko kayo, na kayo ang hindi malaya, hindi totoo yan. Sa totoo lang, kami ang, tu- ang tunay na malaya. Bakit malaya kami? Hin- dahil hindi kami nakalalabag. Malaya kami sa paggawa ng, ng tama ng salita ng Diyos. Sinusunod namin ang salita ng Diyos, kaya malaya kami. Eh kasi kung sisirain namin ang kaisahan, doon pumapasok lang kasalanan. Ganun po yun mga mahal na kabayan. Sirain mo ang kaisahan, kasalanan yun sa Diyos. Isipin nyo, ang utos mismo ng Diyos eh, mga lubos kayo sa iisang pag-iisip at iisang paghatol. At sabi ni Kristo, kung pa- gawin mo silang iisa, kung paano tayo iisa. O, di ba? Utos ng Diyos, utos ni Kristo. Kaya sino tayo para lumabag? So hanggang dito na lang muna, sana ay naliwanagan po kayo bakit po nagkakaisa ang Iglesia Ni Cristo at huwag na po ninyong usigin ang kaisahan dahil ang kaisahan ng Iglesia Ni Cristo wala pong kapantay po yan. Kaisa po dyan ang Panginoong Diyos at ang Panginoong Jesucristo. Kung hindi niya nagagawa sa inyo, sa iba, eh wala tayong magagawa. Di ba? Kasi tanging Iglesia Ni Cristo lang nakagagawa nun. Aminin man natin sa hindi, tanging Iglesia Ni Cristo lang ang nakakasunod sa utos na yun. Wala nang iba. Di ba? Kaya sorry kayo. Kaya kung gusto niyo sumunod ng ganon, ay di, umanib na lang kayo, mas maganda pa. Makasama namin kayo sa tunay na paglilingkod. So shout out sa lahat mga kababayan po natin at maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.